Ayan po mga kapatid, magandang ano po, magandang umaga po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magbabalik upang merong ipapakita na video sa inyo na ang aking pasyente na sumuka ng itim na uod na kahit uh, ilang beses na siyang pabalik-balik uh, sa doktor ay ang kanyang sakit po ay patuloy pa rin hanggang sa lumala at nauwi na sa pisikal ang kanyang sakit. Yan. At nung ipi, uh, tinanong ko siya kagahapon kung ano po yung nangyayari sa kanya, siya daw po ang kwento niya sa akin ay siya po ay sumuka ng itim na uod na buhay. Doon po kayo magtaka. Kaya po kung uh, alam po ninyo na yung sakit ninyo ay hindi po basta-basta uh, malulunasan ng medical, ay magpakonsulta po muna kayo sa inyong kilalang mga manggagamot upang mabaklas ang kanila ang espiritual na karamdaman ninyo at bak, uh, para tuloy-tuloy na ang inyong paggaling sa physical. Kaya po kung nakakaramdam kayo ng kakaibang uh, nararamdaman ay humanap na agad kayo ng mga manggagamot na legit po mga kapatid upang hindi na po lumala yan at para maputol na po at mabaklas ang uh, ginawa sa uh, inyo. Yan. At sa awa ng Panginoon na huli natin yung gumagambala sa ating pasyente, pero kahit anong kastigo natin ay hindi po siya talaga umamin dahil po uh, maaring kakilala po nila uh, kakilala po nila yung gumagambala sa kanila kasi pa once kasi na mga kapatid na umamin siya, maaring magagalit yung uh, gin, uh, uh, yung mga taong kanilang biniktima. Kakilala lang po niya yung nagbabarang doon kasi nakikita ko uh, binarang talaga siya kasi sumuka siya ng itim na uod. Napakabihira lang po ng senaryo na ganyan. Yan, uh, tunghayan po ninyo yung video at hanggang uh, andito na mga kapatid yung video. Gusto sa kapangyarihan ng Infinito Diyos. Tinatawagan ko mismo ang gumagambala sa taong ito, saan ka man naroon, Igni, Natura, Ignobatura, Integra. Bini, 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 Espiritu Maledictum, Bukulong, Balalam, Biyam, Am Didik, Di Jesus. Bini, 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 Espiritu Maledictum, Bukulong, Balalam, Biyam, Am Didik, Di Jesus. Pasok. Jesus, Danak, Dalam, Dayos. Eksisi, Uri, Inwi, Eksidum, Kum. Pwede mabaklas? Ha? Ha? Pwede mabaklas? Ha? Ha? Aksa, sa, Baklasan mo sa tiyan kaya ha? Ha? Baklasan mo hindi? Ha? Baklasan mo hindi? Patyan ikaw dyan. Ha? Kapatay ako espiritu, tandaan mo, ha? Baklasaran, umpisa ulo. Darwa kalima, ha? Mamaya diya, ha? Ha?
Hmm, sige, baklas. Sige, baklas. Baklasaran, tanan. Baklasa. Mamaya diya ha. Ha? Mamaya diya hindi. Ha? Baklasaran, baklasa, baklasa. Umpisa ulo. Sa tiyan karan, baklasa ha. Huwag karga dyan, ang karga, baklasa. Baklasaran. Ha? Ano ka dyan? Ha? Mangkukulam, mambabarang. Mangkukulam, mambabarang. Ha? Kakilala na na ya. Sige, dupe, baklas, baklas. Buyan niya, bulngon ko ya. Ha? Bulngon ko ya, buyan niyo ha. Tagadiin ka mo dyan, ha? Tagadiin. Ha? Tagadiin ka mo. Ha? Tagadiin ka mo, tagadiin. Tagadiin, baklasaran, umpisa ulo. Sa tiyan ha. Kalasaran, ibalik, ibalik ko senyoran. Sige, dupe, baklas. Tanggalan nyo ran, ha? Sige, baklas, baklasaran, baklasa. Baklasa. Sige, baklasa. Sige, baklasan nyo ran. Baklasa. Sa tiyan, ha? Sa tiyan, baklasaran. Diyan sa kilid, sa nantiyan. Ipilak. Ipilakran. Ipilakran. Pamaydan niya, hindi. Ah. Uh, pamaydan niya, ha? Anong inkarga dyan sa tiyan karan? Ha? Ba't ginpasukan nyo tang ulo niya? Ha? Ba't ginpasukan nyo tang ulo niya? Ano niya? Kulam barang. Kulam barang. Ha? Kulam barang. Ha? Ano ya? Kulam barang. Ha? Mamaya diya ha? Baklasaran, tanggalaran ha? Buyan ninyo ya ha? Tagadiin ka mo dyan gahimo. Tagadiin. Tagadiin. Tagadiin ka mo gihimo dyan. Ha? Tagadiin, dyan lang sa inyo. Ha? Ano pamamaraan kaya? Anong pamamaraan ninyo kaya? Ha? Ano yung ritual ginimo dyan kaya? Ha? Ano, anong pamamaraan? Ha? Ano yung pamamaraan dyan kaya? Ha? Baklasan nyo rin ha? Ha? Sige, baklasan nyo rin. Sige, sige. Pamaydan nyo ya ha? Buhay rin niya? Ha? Buhay ron? Buhay rin niya, buhay. Anong ginano niyo dyan ha? Inkarga? Patyan ko ya. Diyos kanganihan, Diyos na pumupugot ng ulo na ibang Diyos na kinatatakutan niya Lucifer. Puksain ang espiritong ito sa ngalan ni Yahweh. Patay. Ngarang kaya?
Loralyn.
Loralyn.
Masok. Lorelin, balik, balik. Ay, ano tabo? Ha? Kapano ka? Ha? Kamaan? Ha? Hmm, yalang ginipit sa imo, wa man tang ano rin ha? Pangre.